Dahil sa napakainit na panahon na ating nararanasan ay siguradong patok na patok ang mga palamig na binibenta sa lansangan. Pero ganahan ka pa kaya kung ganito ang proseso ng inumin na iyong titikman? Isang video ang nag-viral kung saan makikita ang isang lalaki na gumagawa ng isang inumin, pero hindi pa malinaw kung anong klaseng inumin ito. Gayunpaman, nag-viral ang video hindi dahil sa inumin na ito, kundi dahil sa paraan ng paggawa nito. Makikita kasi na hindi ito gumagamit ng measuring spoon o ano pamang kagamitan para sa nasabing inumin at tanging kamay lamang nito ang ginagamit sa paghawak sa mga sangkap. Makikita rin ang isa pang lalaki na katulong nito sa paggawa ng inumin at makikita rin na kamay ang gamit nito sa paghahanda at paglagay ng mga sangkap. Kilala ang India sa mga sikat nitong street foods na kadalasan ay dinarayo pa ng mga sikat na vloggers. Pero hindi talaga maikakaila na may kakulangan sila kung kalinisan at hygiene ang pag-uusapan. Bagamat sinasabi ng karamihan na ito ay bahagi na ng kanilang tradisyon at pang-araw-araw na buhay, hindi pa rin maiiwasang mag-isip ang ibang mga tao na baka magdulot ito ng panganib tulad ng mga sakit. Gayunpaman, marami ang nagsasabi na ang street food sa India ay napakasarap dahil hindi ito tinitipid sa samut-saring sangkap at pampalasa. Sabi nila ay hindi hadlang ang kapansanan sa mga gusto nating gawin sa buhay. Kaya naman pinatunayan ito ng isang lalaki sa India. Pero mukhang may mali sa gustong patunayan ng lalaki na ito. Marami na ang nag-upload ng video na ito sa iba't ibang social media platform. Pero hindi malinaw kung ito ba ay totoo at bakit ito ginagawa ng lalaki. Pero base sa aming pananaliksik ay nahanap namin ang orihinal na video. At napag-alaman namin na ito pala ay hango lamang sa isang comedy scene mula sa isang South Indian movie, kung saan makikita ang lalaki na may kapansanan na gumagawa ng isang recipe na tinatawag na magwinya gamit ang kaniyang kilikili. Pero mapunta tayo sa totoong kwento. Ang sikat na Kakeda Hotel Restaurant sa Delhi ay sumailalim sa korte matapos ang isang kontrobersiya kung saan makikita sa video ang isang lalaki na nagmamasa ng isang sangkap gamit ang paa nito. Pero iginigiit ng pamunuan ng hotel na ang mga manggagawa ay naglilinis lamang ng mga damit at hindi gumagawa ng tinapay. Pero ang mga tao na nakapanood ng video ay hindi kumbinsido sa kanilang pahayag.
Gamit rin ang eksena sa isang video na kumalat sa internet at dito ay malinaw na makikita na ang isang lalaki ay nagmamasa ng tinapay gamit ang paa nito. Makikita rin na sa mismong semento lamang nakapatong ang minasang tinapay at mababakas na hindi gaanong malinis ang paligid. Pagdating talaga sa street food, ang kalinisan ay lubhang mahalaga. Kamakailan, isang video ng isang Mumbai street food vendor ang kumalat kung saan makikita itong kumukuha ng tubig mula sa pampublikong toilet. Ang naturang toilet ay malapit sa Borivali Railway Station na siyang ginagamit ng napakaraming tao na dumadaan dito. Ang tubig ay kaniyang ginagamit para sa chutney na kaniyang binibenta. Ayon sa FDA, ang tubig na mula sa pampublikong CR ay delikado sa kalusugan. Naglabas din sila ng babala sa publiko laban sa paggamit ng naturang tubig na maaaring makontamina. Nasa usapang tubig pa din tayo. Isa pa sa video na kumalat kamakailan ay ang lalaki na ito na makikitang naguhugas ng mga pinggan gamit lamang ang tubig sa paligid. Makikita na ang tubig ay napapaligiran ng mga basura at tila walang pangamba ang lalaki sa kanyang ginagawa. Ang video ay unang ibinahagi sa Reddit at umani ng negatibong reaksyon sa mga nakapanood nito. Narito naman ang isa pa sa literal na handmade cake na iyong makikita, pero isa rin ito sa pinaka-unhygienic na proseso ng pagkain na iyong mapapanood. Paano ba naman ay sa simula hanggang matapos ang video ay consistent ang lalaki sa paggamit ng kanyang kamay habang pawis na pawis. Katulad ng ibang video ay umani ito ng iba't ibang reaksyon sa mga netizen. Mula sa kakaibang preparasyon ay mapunta naman tayo sa mga kakaibang kombinasyon ng pagkain. Narito ang Maggi Milkshake na mula rin sa India. Siyempre, ang kombinasyon na ito ay mayroong gatas na hinaluan ng noodles at saka nilagyan ng pinong carrots at green peas sa ibabaw. Ang mga netizens ay nagpahayag ng samut-saring komento dahil sa weirdong kombinasyon ng pagkain. Humakot din ng libo-libong views ang street food na ito sa India. Ito ang mango ice cream chaat with cheese na kabilang din sa pagkain na may samot-saring sangkap. At narito nga ang recipe para sa ice cream chaat. Sa una ay ibababad muna ang piraso ng tinapay sa sabaw ng buko at turmeric syrup at saka ito hahaluan ng strawberry syrup sa ibabaw at iba pang pampalasa. Nilalagyan din nila ito ng dried fruits sa ibabaw at saka idadagdag ang mango dolly ice cream. Pero hindi pa dyan natatapos dahil lalagyan pa ito sa ibabaw ng sandamakmak na mango syrup. Kung nauumay ka na ay sandali lang dahil lalagyan pa nila ito ng napakadaming cheese sa ibabaw. Pero wait lang at hindi pa pala tapos dahil muli nila itong lalagyan ng mango dolly ice cream sa ibabaw. Siyempre, marami sa mga komento ang nagpahayag ng kanilang pagkaumay at pagkasuya sa samot-saring kombinasyon, pero mayroon din namang naintriga at gusto itong subukan. Hindi rin magpapatalo ang Fanta Omelette na bagong-bago sa kanilang weirdong kombinasyon ng pagkain. Kilala rin ito bilang Fanta Fry, isang matamis at maanghang na bersyon ng egg dish na ginagawa gamit ang sunny side up at boiled egg at saka ito hahaluan ng orange flavored na soft drinks. At syempre, ikaw na ang bahalang mag-imagine kung ano ang lasa ng street food na ito. Ang Fanta Omelette ay nagkakahalaga ng 200 rupees kada plato. Pagdating naman sa mga gulay at prutas, mas matingkad ang kulay ay mas mukhang fresh at sariwa. Kaya bilang mamimili ay ito ang kadalasang hanap sa palengke. Pero maging mapanuri dahil baka ang inaakala mong sariwa ay nagbabalat kayo pala. May ilang vendor kasi sa India na nagsasagawa ng isang pinagbabawal na teknik kung saan ang kanilang panindang gulay at prutas ay kinukulayan at iniisprayan ng tina o dye upang mas magmukhang hinog at sariwa ito. May mga pagkakataon naman na ang mga prutas at gulay na malapit ng mabulok ay nilalagyan nila ng silicone spray upang mas tumagal ang pagkasira nito at saka ibababad sa isang artificial color. Gumagamit din ang ibang magsasaka ng hormone na ini-inject upang mapabilis ang paglaki ng kanilang mga pananim na gulay.
हे तुम्ही पाहिला आपण साध्या पाण्यात, बरोबर? झटकून घे, झटकून घे.
अलग अलग होती है.
असं कोणत्या दुकानदाराने दाखवलं मला सांगा. हे फक्त बागेसाठी, डाळिंबाची किंवा अशी जी द्राक्षाची याची बाग आहे ना, म्हणजे वरती त्याच्यावर माल असताना वापरलं तरी चालतं, त्याने काही म्हणजे साईड इफेक्ट कुठले येत नाही.
कुठलं ते? बाकी काही तुमचं भाजीपाला का धंदेवाल्याला चांगलं.
नाही नाही.
Ang mga dyes at kemikal ay matagal nang ginagamit ng ilang magsasaka at vendor upang takpan ang mga hindi hinog o nabubulok na parte ng prutas at gulay. Kabilang sa mga kemikal na ito ang carcinogen sa malachite green at calcium carbide na maaaring makaapekto sa kidney at atay kapag kinonsumo ito.